Hello mga meses! Dahil nga birthday nga ni Mama La, syempre magpapansit nga kami. Si Mama La nga magluluto, syempre pera naman ni Tita Emmy nyo yan. <laughs> Ako ay syempre taga-vlog lang mga meses ko. Syempre mga meses ko, nagisa nga tayo dyan ng bawang tsaka sibuyas. Dito na tayo nagluto sa non-stick, syempre para hindi magdikit-dikit at tsaka syempre para malaki yung kawali. Naging brown-brown na nga mga meses ko yung bawang tsaka sibuyas, syempre sinunod na nga din dyan yung manok. Nga pala mga meses ko, hindi ko na pala na-vlog yung paglalaga ng manok. Laga muna namin dyan yung manok, tapos himay nga namin, pagkatapos lagay muna namin sa tabi yung sabaw. Naging okay-okay na nga mga meses ko yung manok tsaka yung bawang tsaka sibuyas. Syempre sinunod na nga namin itong carrots at tsaka yung sayote. Wala pang 100 pesos mga meses ko, makakagawa na kayo ng pansit. Pansit canton nga pala to mga meses ko. Hinalo nga ni Mama La syempre yung mga gulay-gulay dyan, syempre para magpantay-pantay yung luto niya. Di kaya di ba talaga naman mga meses ko, inahalo-halo naman talaga pag talaga nagigisa, di ba? Tapos nga haluin nga syempre mga meses ko, sinunod na nga ni Mama dyan yung sabaw na pinaglagaan ng manok mga meses. Kasi sabi nila mga meses ko, mas masarap daw pagka ito daw ang sinabaw. Kaya kayo mga meses ko, pagka naglaga kayo ng manok, yung sabaw, eh wag nyo itatapon kasi naku po, napakasarap nun mga meses ko. Yun ang pwedeng pwede nyong isabaw sa ano nyo, sa pansit. O di kaya kung saan man, o ano man ang gusto nyong lutuin, masarap yun mga meses ko. Tapos nga ilagay nga ni Mama dyan yung mga sabaw. Syempre, ang ginawa nga dyan ni Mama eh, inayos-ayos niya nga para magpantay-pantay nga yung mga gulay-gulay. At saka syempre yung mga manok-manok para magsama-sama sila, ganun. Tapos pagkatapos nga niya, syempre tinakpan na nga, tinantay kumulo. Kumulo na nga mga meses ko, o diba? Napakasarap. Nilagay lang namin dito mga meses ko, syempre isang perasong sayote, isang perasong karos na maliit. Tapos 39 pesos lang yata yung manok. Tapos syempre bawang sibuyas and then mantika. Syempre hindi mawawala yung pansit, nor pork, at saka syempre yung magic sarap. Para syempre masarap na masarap yung ating luto. Hinalo-halo ulit ng mild dyan ni Mama kasi nga syempre nilagay niya na nga dyan yung nor pork at saka syempre yung magic sarap mga meses ko. Yung okay na nga mga meses ko, syempre nilagay na nga namin dyan yung pansit. Ay si Mama lang pala naglagay. Nga pala mga meses ko, kalahating kilo pala itong ang aming pansit. 50 pesos yata mga meses ko, itong pansit na ito nung nabili namin. Wow, malapit na sa kasalukuyan. Napakasarap kasi talaga ni Mama talaga magluto talaga ng ganito mga meses ko. Kaya kaysa mag-spaghetti kami or di kaya pansit bihon mga meses ko, eh ganito na lang kasi pwedeng pwede rin naman ito iulam mga meses ko sa kanin. Favorite rin ito ng aming mga chikitengers mga meses ko. Siyempre mga meses ko, kailangan yan halu-haluin. Siyempre ma-absorb nung pansit yung sabaw. Hindi mo hinalo yan mga meses ko, syempre hindi magpapantay ang luto niyan mga meses. Meron diyang naku po, hilaw lahat. Meron dyan luto na. Tsaka meron naman dyan naku po, latang-lata na mga meses ko. Kaya kailangan talaga dapat dyan hinahalo na maayos. Tsaka matitigilan na paghahalo mga meses ko pagka okay na siya, pagka na-absorb na nung pansit yung sabaw. Syempre mga meses ko, pagkatapos nga niya, syempre nilagay na nga ni Mama yung pechay. Pakalimitan nilalagay mga meses ko, di ba kinchay, ganon. Pero kami iba mga meses ko, pechay ang nilagay namin. Parang nakulangan nga si Mama, syempre Nilahat niya na nga yung sabaw, mga meses ko. Kasi nga sabi nga dyan ni Mama, eh ma-absorb naman daw yan kasi ng pansit. Mawawala din daw yan sabaw na yan. Kaya sabi ko nga kay Mama, ay sige, for the go. Nanood-nood lang ako, mga meses ko, sa susunod. Nako, ako naman ngayon ang magluluto, mga meses. Syempre, hindi pa ako marunong magluto ng mga ganito-ganito eh. Nung kinain na nga syempre ko, mga meses ko, ng pansit yung sabaw, oh, di ba nidagdagan pa nga ni Mama nga ng tubig. Kasi nga syempre, kinakain nga talaga ng pansit yung sabaw. Talaga nagluluto talaga ng ganito talaga si Mama. Naku po, napakasarap talaga, mga meses ko. Talagang nakakarami talaga kami talaga ng kanin. Hindi na ni Mama masyadong niluto. Parang 3/4 cook lang. Ganon, mga meses ko. Pangit naman kasi pagka half cook, di ba? Parang hindi pa masyadong luto. Eh, syempre may kakain mga babies. Tapos nga niya, syempre nilagyan nga ng kaunting paminta, mga meses ko. At ayan na nga, tapos na ang aming pansit. Dagdagan pa nga ulit dyan ni Mama lang ng Magic Sarap. Syempre, para kasing daw kulang daw kasi yung lasa. Wow, luto na ang aming pansit, mga meses ko. Tara, kain tayo. Napakasarap nito. Ulitin ko, mga meses ko, wala pang 100 pesos, eh, makakapagluto ka na ng ganito. At saka pwede rin pechay ang ihalo mo dito, ah. Hindi yan tatanggi, mga meses. O siya, tara na, kakain na tayo. Ay, kakain na pala kami, mga meses ko. Ano pa hinihintay nyo, mga meses ko? Magluto na rin kayo ng pansit bihon. O siya, alam nyo na, hanggang dito na lang. See you in my next vlog. Bye!